Titira, Leia. Anong pangalan nun?
Leia po.
Leia! Wala kang titira. Ha? Ah, hampasin mo pa ako ng unang pambira ka, Leia. Ha? Hindi mo alam, pwede kita tudasin dyan sa katawan na yan. Ha, Leia? Sige, kalasin mo. Huwag kang tamad dahil ikaw naglagay ng kalasin mo. Tanggalin mo. Pikit, pikit, pikit. Oh, ayusin mo, Leia. Ayusin mo. Kalasin mo. Ha, huwag kang sinungaling. Kalasin mo, kalasin mo. Kalasin mo. Mag-uusap pa tayo, Leia. Ha?
Te, pwede ba tanong ang apelyido niya?
Oh, ano apelyido mo, Leia? Ha? Leia, ano apelyido mo? Leia, buhay mo kapalit ang apelyido mo. Ah, ano apelyido mo? Ha? Leia! Ano apelyido mo? Ha? Ano apelyido mo? Ha? Ha?
Diaz.
Diaz! Ha? Ano?
Diaz.
Diaz!
Diaz.
Diaz. O sige, tanggalin mo na. Dahil nasagot mo naman ang tanong ko. Kalasin mo na, wag mo akong tutulugan.
Ay, na.
Kalasin mo, sige. Kalasin mo. Kailangan lumiit ng tiyan yan.
Dia.
Gusto mo ibalik ko yan sa'yo, Leia? Ha? Gusto mo? May anak ka na, Leia? Ha? Ilan anak mo, Leia? Leia, ilan anak mo? Dalawa. O, kita mo, dalawa. Gusto mo ipasukahin kita na doon sa katawan na to, Leia?
Ayaw, ayaw.
Ha? Gusto mo? Ha?